Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay nagpapakita na ang Aries ay wala sa mood para sa mga usapang paligoy-ligoy at mahahabang diskusyon. Mas gusto mo ang mga direktang usapan at mga solusyong mabilis matapos. Sa usaping pera, tila may malasakit ka sa mga kamag-anak at maaaring magpautang, ngunit sa ibang tao ay magiging mas mapagmatsyag ka at tatanggi. Sa trabaho naman, ang iyong salita ay iyong paninindigan kapag sinabi mong gagawin, siguradong tutuparin mo ito. Ayaw mo nang napapahiya, kaya't masikap kang tumapos ng iyong mga responsibilidad. Sa relasyon, hindi ka seloso at laging nagtitiwala sa iyong minamahal, pinipiling maniwala sa mga sinasabi niya, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang araw na ito para sa Taurus ay tahimik at maayos ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ayaw mo ng mga mahahabang usapan at mga walang katuturang diskusyon sa trabaho. Mas gusto mong magtrabaho ng tahimik ngunit may mata kang mapagsuri at laging alerto sa mga detalye, malikhain ka sa paghahanap ng mga bagong pagkakakitaan, palaging iniisip ang ikabubuti ng iyong pamumuhay. Sa pamilya, may bukas palad kang pag-aalok ng suporta at handang gumastos para sa kanilang kapakanan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ngayong araw ang Gemini ay hindi matitiis ang mga usapang walang laman o kasinungalingan, lalo na sa loob ng tahanan. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa kaysa makipagkwentuhan, dahil sa ganitong paraan mas mabilis mong matatapos ang iyong mga gawain. Wala kang balak magpautang ngayong araw upang makaiwas sa mga di kanais-nais na sitwasyon at posible pang mga alitan, mapanlikha at mapagsuri ang iyong mata, lalo na sa mga biglaang suliranin, sa pag-ibig. Kahit mabilis kang magduda, palaging may tiwala ka sa iyong minamahal. Sa aspeto ng pera, magiging mas maingat ka ngayon at mas pipiliing magtipid, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Cancer. Ang araw na ito ay nagpapahiwatig ng katapangan para sa mga Cancer. Iiwas ka sa mga usapang walang direksyon at mas gusto mo ang tahimik ngunit masigasig na paggawa ng mga bagay. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, dedikado ka sa pag-aalaga sa iyong pamilya, lalo na pagdating sa paghahanda ng pagkain. Lagi kang handa na tulungan ang iyong mga kapatid at magulang, ipinapakita ang iyong pagiging maalaga sa pag-ibig lamang at pagmamahal ang nangingibabaw sa iyo. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay nagpapakita na ang Leo ay masipag at dedikado sa trabaho. Hindi mo hinahayaan na makalusot ang anumang kapintasan kaya't gagawin mo ang lahat upang masiguro ang tamang resulta. Sa usaping pera, inuuna mo ang kapakanan ng iyong pamilya at hindi ka handang magpautang. Medyo masungit ka ngayon, at maaaring maging maikli ang iyong pasensya, lalo na sa mga usapang walang laman. Ayaw mo ng mahabang diskusyon at gusto mong matapos agad ang mga bagay-bagay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo, para sa Virgo ang araw na ito ay puno ng kabaitan, ngunit kapag nagalit ka, diretso at walang paligoy-ligoy ang iyong mga salita, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mas pinipili mong magtrabaho ng mag-isa, dahil mas natatapos mo ang mga gawain kapag walang sagabal. Sa loob ng bahay, ayaw mo ng mga bisita, upang maiwasan ang chismis at ingay. Mabilis kang magduda sa mga bagong kakilala, ngunit ito ay bahagi ng iyong pag-iingat. Sa pag-ibig, ipinapakita mo ang iyong pagiging malambing at mapagmahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay may ugali na umiwas sa mga usapang may kinalaman sa utang, upang maiwasan ang anumang alitan o tampuhan. Sa trabaho, tahimik kang gagawa ng mga bagay na nais mong matapos ng maayos, at mas pipiliin mong hindi makialam sa mga usapin ng ibang tao, lalo na sa hanap buhay. May posibilidad kang magduda o maging maingat sa ilang sitwasyon, upang maprotektahan ang sarili sa anumang suliranin.
Sa larangan ng pagmamahalan, malambing ka at maluwag ang loob na magbigay ng suporta, lalo na pagdating sa mga pangangailangan ng pamilya. Ang mga pahiwatig na ito ay nagbibigay ng paalala na ang pagtahimik at maayos na pag-uugali ay makatutulong sa iyo upang mapanatili ang balanseng relasyon sa mga taong nakapaligid. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay hindi mag-aaksaya ng oras sa mga usapan na tungkol sa chismis. Mas pipiliin mong magtrabaho ng maayos upang mapalago ang iyong kabuhayan. Sa tahanan, iiwasan mo ang pagpapahiram ng mga gamit sa ibang tao, at mas gugustuhin mong ang bawat usapan ay puno ng saya at positibong enerhiya upang mapanatili ang sigla ng inyong pamamahay. Sa trabaho, masinop ka at disiplinado, hindi ka madadala ng suhol o pera. Pagdating naman sa pagmamahalan, walang espasyo sa iyong puso para sa selos dahil puno ka ng tiwala sa iyong minamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ngayong araw ang Sagittarius ay may ugali na iwasan ang pagkakaroon ng perang mula sa kalokohan o hindi tamang paraan dahil iniisip mo ang posibilidad ng masamang karma. Sa trabaho, mas gusto mong tahimik na gawin ang mga kailangan tapusin at iniiwasan mo ang mga usapang walang kinalaman sa trabaho. Sa aspeto ng pera, may kaluwagan kang magpahiram sa mga totoong kakilala ngayong araw, maaruga ka sa paghahanda ng pagkain para sa pamilya at puno ng lamang sa mga mahal mo sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ang Capricorn ay masinop at maselan pagdating sa kalinisan ng tahanan. Sa trabaho, mas inuuna mong magtrabaho kaysa makipagkwentuhan upang maiwasan ang anumang suliranin at mapanatili ang trabaho. Hindi mo gagawin ang mga bagay na maaaring magdulot ng panganib sa iyong hanap buhay. Sa tahanan, lagi kang handang tumulong sa mga magulang at maaruga ka sa iyong pamilya, lalo na sa paghahanda ng pagkain. Bukas ang iyong kalooban sa paglabas ng pera para sa ikabubuti ng iyong mga mahal sa buhay, sapagkat napapasaya ka ng kanilang mga ngiti. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Aquarius, ang Aquarius ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay masipag sa trabaho at inuuna ang mga dapat tapusin. Sa tahanan, ayaw mo ng mga usapang may pagmumura o biruang nakakasakit ng damdamin, hindi ka basta nagtitiwala ngayong araw, at mas maingat ka sa paghawak ng iyong kabuhayan upang hindi masira ang pinaghirapan mo. Pagdating sa pera, may kaluwagan ka ring maglabas para sa pangangailangan ng pamilya, malambing ka rin sa iyong mga mahal sa buhay, pinahahalagahan ang kapakanan ng lahat, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces, ngayong araw, ang Pisces ay iiwas sa mga usapang may kabastusan o tuksuhan na may kinalaman sa pagmamahalan. Masinop ka sa paggawa ng mga bagay, at ayaw mong naabala o naiistorbo sa gitna ng iyong mga gawain. Hindi mo rin gusto ang mga walang kabuluhang chismis. Sa aspeto ng pera, hindi ka basta-basta nagpapautang, mas inuuna mo ang kapakanan ng pamilya sa paggamit ng kinikitang pera. Pagdating naman sa pagmamahalan, wala kang espasyo para sa pagseselos sapagkat puno ka ng tiwala sa iyong minamahal, maaruga ka rin sa iyong mga magulang at handa kang tumulong kapag kinakailangan, lalo na sa aspeto ng kalusugan ng pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.